Welcome back to my channel. It's another day, it's another story. Tara, uli na ta. Balin siya no. To Buena Vista. So aglayan ta manukad, refer ta mo biyahe, magpatubil sa ta and magdala po tag extra nga botilya for in case. So, uli na ta. abang lasan ta di pado dahos ta So ting na kanina ya. okay. So, na to, chung, naman ta, para sure-sure ba, So legit yun nga padong dong gid ni butuan nga na dala na. So may man nimo kay na may mais na kaya ako kayo kabang So pauli na ta. Kani ang giunungan barangay uh, Iba ani. Nya nang ng utana uh, pa kun tatay permero diri do agyanan pa upper ula ulangi. So mas maayo gid nang mangutana gid tag kapila no oy katulo kay mas guwapo to para di gid ta masag sa eh, nasa agid ko. Lakas, mabuti niya ang pero rigid video, style. So balik ta kung isa rin, o saipin na daw kage ako. oh dito. <coughs> Tung <upper> pulangai, <coughs> dire <rah>. oh, <coughs> <coughs> na,

Dere So ni ko gusto kong agi. Eh ingon ni kuya daghan crossing daw dito. Boss, dere di pabutuan wa. Pabutuan. Yogi, salamat. Ni padon dere. Padon na na. Pabutuan na ni mo nang road Permero. So subida. Ni kaduha. Rap road pabahada. So sa lang nilanta dito wa ko nagdakom ba nga <laughs> taas man di nga rap niya so bidaon po kayo ah <laughs> may <laughs> pag nibalik lang ko dito bahalag masalaag ko to basta sibintado bahalag lang cruising basta okay kayo kaysa ani <laughs> ni nang nagbugo kay mga tana oh, mo nang giagian wag kani padung San Fernando sige na lang kay at least na video na to oh, o so, na ilan na man to man nga hindi e, po gin so, magian sa sakinan Pa damay. sa pabutuan na ta so, ayun to ah salamat po sing so dire Pabutuan. pabutwan dool na ta so mo na dire ha pak ah, kebanglasan duit sebelincanya pada main di derek tomoro to, ampe muka nuna'i <laughs> So mayo buntag So nanako dere Sa boundary Muna ipahinguog Muna ipahab Bukid nun Bukid nun na dia Ipahinguog So paboy na vista na na dito Anas So nagtubil ko Nagtubil ko bago lang so, mas mayo na isa Isa kalitro no Para reserva So, na taglawan-lawan. Let's do say So, na ko dito yung simbalan. So, na ko. Pag-uwi dito saan na, dito. na. ha. Amping mo ka nuna. God bless. <laughs>